Welcome na naman sa kusina ni Juit. Ngayon mga kajuit, ang ating recipe ay magluluto tayo ng chicken menudo. So, gigisahin lang natin tong carrots at patatas upang ito ay lumambot. Bali, dalawang medium size lang na patatas ang ginamit ko dito at isang carrots. At habang inihiwa-hiwa ko ang uh, carrots at patatas ay minarinade ko na rin yung uh, breast chicken na aking gagamitin.
Nagluod na
Ayan, luto na yung patatas at carrots. Uh, isit aside lang to.
Taraw, taraw, taraw tambal oh. Oh. Kita ka na oh, ang medicine. Kaya gabi pa na kay humanaw kaon bawang bawang na kay mo na suon ni mama.
Sa pinaggisahan ng uh, carrots at patatas, ito na rin yung gagamitin natin para igisa ang bawang at sibuyas.
Ito ang atay, kaon og bawang atay. Damay ang atay.
First time ko lang din magluto ng uh, menudo mga kajuit. Bahala na kung anong kalalabasan nito.
Atay kuan lutuon.
Ayan, pwede na natin ilagay itong uh, breast chicken.
Ito sa may
Binabad ko lang to sa soy at lemon. Cube cuts lang to mga kajuit.
Sa kabato
Gigisahin lang.
sa una una
Maglagay din ng uh, durog na paminta. Nilagyan ko na rin yan ng seasoning mga kajuit. Maglagay din ng hotdog. In-slice ko lang to ng manipis. Ayan, pwede na rin na ilagay yung patatas at carrots.
Kung naa lang naa lang anong dili ko ko taas taas.
Maglagay din ng tomato sauce.
Oh. Ah.
Lagyan din natin ng uh, soy sauce.
Morning.
Ilagay na rin yung uh, red chili. Bell pepper pala, tawag dito.
Mga mga nga tao, mga nga tao, wala sa mga wala wala mo sa mga wala wala sa mga
Red bell pepper. Ayan mga kajuit, yummy na naman yung ating niluto.
bagay wala wala
Chicken menudo. Takpan lang natin para mabilis maluto. Ayan mga kajuit, luto na ang ating minagic na menudo. Mmm, yummy!